Okay, welcome back mga boss. At may tinitingnan ako ditong T V. Uh, galing din to sa akin sa Manila, sa Marikina. Tapos pinadala ko to dito sa probinsya para may magamit sila. Kaya lang nasira daw. Nagkaroon ata ng guhit dito. Uh, black lang siguro, may black siguro dito. Kaya naitingga na siya, naitabi na. Ngayon, nung umuwi ako dito, Uh, titingnan ko sana. So tinisting ko yung ano niya, power switch. Hindi naman gumana na kasi para makita ko sana kung guhit lang talaga yung problema niya. Ang kaso hindi na siya nag-power. So lagay natin dito. So ang naging problema niya mga boss, nung binuksan ko na siya, itong itong plug niya wala na. Sira na yung ano, tinister ko yung continuity sa switch. Harap natin yan dito. Lipat natin tong camera natin. So dapat pag tinister mo yan dito, may makuha ka na reading. Wala na. So tika lang. Ayan, may analog tayo. Set natin sa set natin sa resistance. Naka times one yan. Tinest natin dito. Tsaka ano natin. Wala talagang palo. Kabila. Wala. Yan. Ibig sabihin nito mga boss, uh, sira yung ano, sira yung switch o sira tong wire. Kasi yung wire ng kadalasan ganito, mga ano lang din to eh, uh, aluminum. So buksan natin dito sa loob. Buksan natin yung ano, tingnan natin. Testerin natin doon sa puno. Kinalawang na rin, oh. Yan. Kinalawang na rin yung ano niya. Naista kasi ito ng ano, kinalawang na rin yung plug. Eh, testa natin nga kung gagana pa. Ah, sira na rin talaga yung wire. Ayan ang gumana. Sinundot ko sa pinaka no. Sira na talaga yung wire. Yung kabila. So, ibig sabihin mga boss, tanggalin natin yung switch.
Yan. Tanggalin natin. Ito yung wire niya. Yan. Malaki. Natin yung switch. Yan. Yung switch gumagana pa. Pero hindi na rin gaano, ano, medyo may loss na rin, oh. Hindi na gaano nagsasagad. Nagkakaroon na rin ng resistance yung switch. Ayan, oh. Pero pwede pa sana yan. So, ibig sabihin mga boss, itong kabuuan niya, yung mismong wire niya may tama na rin. Palitan na. Pero hindi lang naman yan yung problema dyan, kaya hindi na rin natuloy ang paggawa nito. Pakita ko sa inyo. Yan. Kaya siya hindi natuloy na gawin, o hindi ko na tinuloy gawin. Kasi napansin ko dito, nag-build up na yung kalawang. Ayan, oh. Ayan. Simula na yung mga kalawang dito sa may jungle I C. Ayan. So, kung kailangan paganahin mo siya, papalitan mo yan mga kinalawang na pyesa. Ayan. So, dahil na-stuck siya, kinalawang na rin siya. Yan. Ano ang pinaka-solution dito? So, ang pinaka-best solution dyan, wala namang pamalit dito. Uh, mag-antay na lang ng ano. Teka, teka lang. Ayan mga boss, ah, hinanapan natin ng magandang anggulo to. So, anong nangyari dito ay kinalawang nga, ayan. Ito yung nagkakalawang. Pwede pa naman siya i-repair, pero marami kang gagawin. Uh, papalitan na kalawang, uh, gagawin. So, ang problema nito, pinaka-original talaga na problema nito ay ito. Pag ganyan may mga guhit sa gitna, dito sa may horizontal section. Yung coil na yan kasi aluminum lang yan mga boss. Nagkaroon na ng corrosion, no? Ayan, oh. Zoom natin. Tapos ilawan natin. Ayan. So nasira na to, ayan, oh, nagkaroon ng corroded na, corroded na. Tapos ito one K to one K, nasunog na yan kasi nag-open. So pag nag-o-open yung coil na yon, Pag nag-o-open itong coil na to, ito, ito. Ay, cellphone. Oh, muntik pa madisgrasya. Pag nag-o-open to, so pag nag-open yan, ano na, uh, nag-, nasusunog tong coil na to. Kaya nagkakaroon ng guhit sa gilid. So yan yung pinaka-original na problema niya. Kaya lang na-stuck, yun. So may mga board naman ako ditong naitabi. Kaya lang, uh, doon nga naglimlim yung manok, may ano, hindi ko na ginalaw. Maganda pa yung ano nito, hindi pa naman gaanong tampered oh. Kasi nabili ko to sa magbubuti, wala pang signs of repair. So matic yung ano dyan. Matic dyan yung problema niya ay itong coil lang. Nag-open yan, nagkaroon ng ano, nasunog to. So nung nasunog na to, gumuhit na. Papunta yan dito sa ano. So ito yung pinaka-coil niya, yan. Capacitor. Tapos yung kadugtong naman niya andito sa horizontal out. Yan, galing sa horizontal out. Yung coil dito sa horizontal deflection, yan. Sa yoke. Horizontal section ng yoke. Yan yung problema niya mga boss. So total andito tayo. Teka lang. Ah, sulit-sulitin na rin natin to. Hindi naman natin to magagawa na eh kasi mas prepared ko dito, ano na lang, ah, bibili na lang ako ng ano, ng panibagong board. Kaysa isa-isa kong palitan to para sigurado. Ang mabilis kasi masira dito mga boss, capacitor. Yan, mga capacitor na yan. Ito, nagbo-bloated to. Tapos itong flyback, yung kadalasan number nito ay ten ten A ang number nito. Ngayon, magbibigay na lang tayo ng info sa mga aspiring maging technician. Paalala pala mga boss sa mga tiktomer o yung sa mga customer natin na technician wannabe or inaakala na madali lang yung pagiging electronics o yung pagre-repair. Uh, hindi po basta-basta. Kung sa L E D T V nagagawa nyo yung napanood nyo sa YouTube, naglagay ng tape, tapos ginaya nyo ng tape na pagana nyo, technician na kayo, ibahin nyo po sa C R T. Huwag na huwag nyo pong susubukan na magkalikot ng C R T na wala kayong proper knowledge o wala pa kayong sapat na experience o sapat na knowledge para mag-troubleshoot nito. So dito sa C R T, kailangan talaga ng ano, ng may alam kayo sa mga basics ng electronics. Ano ba yun? Yung alam nyo kung magbasa ng capacitor, resistor, gumamit ng tester, mag-voltage checking. So wala po dito sa C R T V mga tape method at cutting method. Kaya kung nagagawa nyo sa L E D T V na maging tiktomer kayo, huwag nyo pong gagayahin dito sa Sa ano, sa C R T. Although wala namang ganong gumagamit na ngayon ng C R T T V dahil puro L E D na tayo ngayon. Pero kung sakaling ano, may ma-encounter kayo, wag na wag niyong susubukan mga boss. Uh, delikado to para sa inyo. So hindi nyo masisira lalo yung T V. Ah, pwede naman masisira nyo, pero pwedeng makuryente kayo kasi katulad nito sa, sa flyback. Uh, high voltage pong nilalabas dito sa cap na yan. Yan. Simula yan dito kahit dito. So yung R G B dyan, high voltage din po. So bawal hawakan, lalo na dito. So dito banda medyo safe pa, pero dito nasa cold area o nasa hot area yan. Ito nasa cold. Kaya ingat-ingat mga boss sa mga TikToker nating viewers. Yan mga boss. Uh, medyo maingay dito <laughs> kasi may nagpaandar na naman ng water pump. Sa amin kasi dito, ang gamit namin ay di kuryente. Sa kabila, di krudo. Ayan. So magbigay na lang tayo ng tip para kung sakali naman eh gusto nyo talaga, ayaw nyo paawat. Sige. So ituturo na lang natin yung bawat section nitong C R T T V. Ito na yung pinaka-latest na lumabas sa mga C R T T V at pinakamadaling gawin to sa lahat ng C R T T V. Base sa experience. Ang inyong lingkod, bago naging amplifier technician o bago naging bago naging amplifier ang source of income ay nalinya muna tayo sa C R T T V sa mahabang panahon. Yan. So, yung time na yung time na nakakagawa tayo ng C R T T V na hanggang sampung unit kada isang araw. Yan. Hanggang sampu lang din yung kinaya. Yun talaga yung time, yung time na malakas pa yung C R T. Uh, yun yung time na ano, doon ako humuhugot ng pinagkakakitaan at yung amplifier electric fan ay nagiging sideline na lang kumbaga. So dumating yung time na wala na, humina na yung mga nagpapagawa ng C R T T V at hindi naman tayo nag-transition papunta sa <laughs> makulit naman ako. <laughs> Eh, hapon na kasi. Hindi tayo nag ah, pasensya na kayo mga boss ha, maingay talaga dito. Ah, hindi tayo nag-transition papunta sa L E D T V. Um, ayoko na kasi ng dagdag stress at tawag dito. Ano ba, medyo malapit ko na kasing i-give up nun yung pagiging technician. Sabi ko wala naman akong pondo o pera pang seminar. Buti nga ngayon, eh, meron ng mura-murang seminar, parang isang libo ata kada sesyon, kaya na. O hindi tayo nagpurso doon. Uh, pagkatapos itong pagkatapos ito kasing C R T T V, nag-isip ako, Nag-isip ako, ano kaya magandang hanap buhay? Yung tipong ano, kasi kahit dito sa C R T T V, marami din tong back job. Sabi ko, ano kayang repair ang kunting-kunti lang yung back job? May kunting kita pero kunti lang yung back job. So nalinya tayo sa paggagawa ng electric fan yan. Madumi, magrasa sa kamay ang paggagawa ng electric fan. Pero nagawa kong kunting-kunti lang, halos wala akong back job sa electric fan mga boss. Yun talaga yung dapat magiging content natin nung nag-umpisa ako mag-vlog. Kaya lang, hindi natuloy. Kasi hindi rin nagustuhan ng mga viewers ko. Yung mga unang viewers ko, uh, may mga upload ako ng electric fan, ang baba ng views. Minsan, uh, wala pa ako nun. Ang views ko nun, mga nasa ano lang, uh, fifty views. Swerte na yun, kung maka one hundred ako nun, kung makatawid ako ng one hundred, ay talagang tuwang-tuwa na ako. Sa ibig ko sabihin, aba, may nanood na sa akin. Nung nag-upload ako ng amplifier, doon ko napansin na mas, mas maraming in-, na-engage o nanonood sa mga amplifier na ina-upload ko. Kaya ayun, amplifier na yung naging content natin mga boss. So, balik tayo dito sa ano, napakwento tayo. Ito yung pinaka power supply section. Ayan. Ito yan, hanggang, hanggang dito yan mga boss, hanggang dito, yan. Kasama na to ang dalawa, yan. Power supply yan. Bakit ko sinama to? Di ba dapat ang power supply ay ito lang, regulator, yan, yan. Hindi po, power supply din to. Ah, ayun, balik na rin natin para makita nyo. So, ba't hanggang dito? Ba't hanggang dito yung sinasabi kong power supply? Eh, ang layo na nito. Yan, ba't hanggang dito? Di ba ang power supply dapat ito lang? So, tama po, power supply din to. Pero ito ay primary section ng power supply. Ito yung pinaka-primary, yan. Ito naman po ay yung secondary section niya, yan. Kasama to kasi uh, regulator to ng I C na to. Yan, mamaya babanggitin natin kung ano yan. So, ang audio section naman niya ay ito. Ito yung audio section. Balik rin natin uli. Ayan. Section by section kasi ang pagto-troubleshooting mga boss. Hindi naman porkit nasira yung isang unit o isang T V ay lahat na lang kakalikutin nyo. Kung saan section lang yung may problema, doon lang tayo magto-troubleshoot. Good luck na lang sa akin kung naririnig nyo pa rin ako, may maingay tayong water pump. Ngayon, ito yung tinuturo natin na audio section. So, gumagamit siya ng audio I C na T D A two zero zero three. Yan. Tapos, Ito naman yung vertical section yan. Yun yung vertical I C niya. Diyan yun din yung vertical section niya hanggang dito yan. Vertical section yan. Kung ang T V nyo naman ay ang problema guhit lang, ganon. Problema pabukahin, dito yan sa vertical section. Kasama dyan sa verti-, vertical section ay itong dalawang wire na to yan. Ito kasi yung pinaka-output niya. Papunta yan doon sa, sa vertical output section niya. So ano ba yung vertical output section niya? Ito yun. Ano ba yun? Tama, banggit ko. Papunta yan sa vertical output dito sa yoke. So yung pinaka-coil dyan, ano na ba? Nasaan na ba tayo? Ito yung coil niya. Nasa ilalim kasi yung horizontal coil. Ito yung vertical coil na magpapabuka. So yan yung sinusupply nitong vertical I C para magbuka. Tapos, punta tayo sa horizontal section. So yung horizontal section ay kasama na tong horizontal output transistor, itong tinuturo ko kanina. Kasama na din tong F B T o flyback transformer. So kasama yan sa horizontal output kasi andyan din yung coil para mag-pump up ng voltahe. Kasi kung mapapansin nyo, nasa B plus yung isang side, ayan o. Ito yung coil ng F B T, itong dalawa. So dalawa kasi yung, apat kasi yung, ah hindi, apat na wire, dalawang pares. So kung meron siyang pabuka na ganon, pabuka, meron naman siyang pabuka na ganon. So para sa horizontal naman yung vertical line, horizontal section yan. Yung pabuka naman ang ganon. So yan yun, itong wire niya papunta doon, andun na sa ilalim yung pinaka-coil niya. Kasama tong F B T. Bakit ko ba sinasabi yan? Kasi kung mapapansin nyo, andito yung terminal ng positive, yung, uh, positive yung kulay pula na wire, yan. Dadaan siya ng coil dito sa F B T, yan. Tapos yung kulay blue naman niya, ito. Ayan, mapapansin nyo nga itong coil na to. Yan, ititrace back nyo yan. Yan, andito pa yung mga ano, kontak ko. Mga pyesa dyan, capacitor, ano, uh, snubber capacitor, mga coil, ayan. So, pag-aaralan natin yan. Yan. So, kasama tong mga ano na to. Kung may problema ka dyan sa mga pumuputok yung power supply, laging may short, nagkakaproblema sa buka ng ano, masyadong zoom yung picture, dito yan. Yung mga capacitor yan, para ma-adjust nyo yung buka ng ano. So, dyan yan mga boss. Kasama naman doon sa chroma section, andito na tayo. Ano ba yung sinasabi kong chroma? Yung chroma kasi ay yung pinaka-color, color processing, at saka video. So, sabihin na natin video section, hindi yung in video input ha. Yung pinaka-video section niya o C R T. Ito kabuuan ay C R T, yung tinatawag talaga na C R T ay ito. Ang C R T kasi ay cathode ray tube. Yan. So, punta tayo sa video section, kasama to.
Yan. Papunta na dito. Yan, R G B. Yan, para madali. O, gumawa na tayo ng sariling. So, sa R G B naman, ayan. So, may tatlong transistor dyan. Tanggalin natin. Yan. So, may tatlong transistor dito na driver. So, may blue driver, blue drive, green drive, at saka red drive. So, R G B yan. Kahit alin dyan. So, ano ba meron dyan? So, merong resistor para sa bawat driver niya. Tapos, meron ding trigger o drive niya galing dito sa, ano, sa wire na to. Ayan, one hundred ohms na supply niya. Pababa na yan dito. Yan. So, ano ba tong I C na to? Ba't merong ganitong malaki? So, itong I C na to, ngayon, pinagsama na siya. Dati kasi mga boss, hiwalay yung jungle chroma at saka yung system. So, itong I C na to, pinagsama na yung system, jungle at saka chroma. Uh, na-integrate na siya dito o pinagsama na lahat. At ito naman ay E F ROM o kaya memory. Yan. Tapos ito syempre tuner. Yan. Dito kinakabit yung antenna para masagap yung mga istasyon. Yan. May mga certain supply yan dyan. Pag walang signal ang T V, walang masagap, o kaya uh, weak yung signal, hindi maganda. So ito. So ngayon dahil naka-integrate na siya o <coughs> naubo ko. Mas compact na siya ngayon. Wala ka na makikitang pinipihit-pihit niya na V C O, F M detector. Sa mga lumang C R T meron pa yon. So mas ginawang simple na ngayon yung ano, yung C R T. Itong mga huling labas kasi napunta na nga tayo sa L E D T V. Kumbaga nag-digital age na tayo. Kumbaga ito pwede nating sabihin na analog. Kasi pati res-, pati pag-receive niya analog, ngayon digital na. So ano ba yung mga digital? Katulad niyan, meron ng satellite yan. So dyan naman sa satellite, wala akong alam dyan. Huwag niyo akong tatanungin. Hindi ko na subukan mag-troubleshoot niyan o mag-repair niyan o mag-aral niyan. Napunta na kasi tayo sa Maynila, puro na T V box doon. So yan yung mga section kung may nakalimutan pa ata kung banggitin. Yung iba siguro ano, ah, ah, tawag dito, baka may nakalimutan sa ibang araw na kasi hindi na rin tayo nag-a-upload pala mga boss ng C R T T V. Kasi karamihan sa viewers natin puro amplifier, kaya puro amplifier na lang talaga ang kino-content natin. Kasi dito sa C R T, konti lang din naman ano, eh, baka lang may maligaw. Hindi ko naman ini-expect talaga na mataas ang views nito o maabot yung average view natin per upload. Okay lang, pero may upload lang natin to. Mahaba na pero, uh, sige lang. So papalitan natin to ng board pagbalik ko na. Ano pa bang idadagdag natin? So ay, wala na pala no. Halos lahat nabanggit ko naman eh. Speaker yan. Ikaw muna speaker. Uh, audio video input yan. Diretso na yan dito sa I C. Kaya mga boss, paalala, Sa mga tech tomer natin, no, huwag po kayong magkakalikot ng ano. Sa bagay, hindi naman nga yon big deal na to. Kasi kahit magturo ka ng tutorial sa C R T, hindi na masasaktan yung ibang technician. Kasi hindi na to big deal eh. Siguro dito sa probinsya, marami pang gumagamit. Pero napapansin ko talaga halos wala na gumagamit. Pero kung patibayan, mas matibay talaga C R T kumpara sa L E D T V. So, dati nung malakas pa C R T, pinakamababang warranty namin sa wa-, sa T V ay six months. Nagtitinda ako dati ng mga second hand na T V, nagbibigay ako ng one year warranty. <laughs> Ganon, ganon ka ano, ganon ako kakumpiyansa na <laughs> solido yung gawa ko. One year warranty ba naman eh. Kasi matitibay naman talaga ang C R T T V dati. So, uh, medyo madali lang masira na lumabas na C R T itong mga ganitong T V. So minsan wala pang one year nasisira na. Pero ano bang kinagandahan nito? Napakadali kasi nitong ayusin. Napakarami ng piyesang pamalit. Napaka-available na ano. Kaya lang, yun nga, nung lumakas na talaga yung L E D T V, unti-unti na rin ano, unti-unti na rin wala nang gumagamit nito. Mabigat kasi, tapos ano, uh, health hazard. Kasi itong mga C R T T V mga boss, kapag ginagamit nyo, ah, nagkakaroon din to ng radiation habang umaandar siya dahil ano nga siya, ah, cathode ray tube nga siya. So nagkakaroon ng radiation. Yun nga, hello, katulad nito, halimbawa, katulad ko kayo, balbon. Pag dinikit nga nyo yung T V dyan, ah, yung kamay nyo habang umaandar yung T V, so tumatayo yung mga balahibo nyo kasi nagkakaroon siya ng radiation. Yan. At may protocol nga sa amin dati ng mga gumagawa ng C R T T V. Ah, dapat every six months maliligo sa dagat para yung ano, yung radiation na nakukuha ay ma-discharge sa tubig alat. So kasabihan lang yun <laughs> pero ginagawa namin. Pero parang ano naman, parang naman may katotohanan naman <laughs> siguro, siguro yun. Yun lang mga boss, at mahaba na ata yung ginawa nating video. So putol, putulin na lang natin tapos gawa tayo ng ano, gawa tayo ng part two.